Ito na nga ba ang pagtatapos ng pagkakaibigan ng dalawang aktres na sina Sarah Lahbati at Kyline Alcantara? Palaisipan ngayon sa social media ang pag-unfollow ng dalawang personalidad sa kani-kanilang social media account sa Instagram. Itinuturing ng dalawa ang isa't isa bilang magkapatid ayon na rin sa mga ibinabahagi nila online, kalakip ng mga larawan nilang magkasama. Nagsimula ang bonding nina Sarah at Kyline sa kalagitnaan noong napabalitang hiwalayan nila sa kani-kanilang karelasyon. Si Sarah ay napabalitang hiwalay na noon sa asawang si Richard Gutierrez, samantalang si Kyline naman ay napabalitang hiwalay na din sa noong nalilink sa kanya na si Mavy Legaspi. Matatandaan na noong December 2023, unang nagbahagi ng larawan si Kyline sa Instagram kung saan nakabanding niya si Sarah. Makikita ang candid photo nila na animoy nagtatawanan. Kalakip dito ang caption na "Celebrating the Elegance of Womanhood." Sa sumunod na buwan, nagbahagi ulit si Kyline ng date nila ni Sarah kung saan sila ay nag-dinner. Kalakip nito ang sweet caption ng aktres na "May lovely ate. Love you." Buwan ng Pebrero, muling nagbahagi si Kyline ng larawan niya kasama si Sarah. Sa sumunod na larawang ibinahagi ni Kyline buwan ng Marso, isang Instagram story ang ibinahagi niya kalakip ang pasasalamat niya kay Sarah na itinuturing niyang kapatid. Makikita naman sa larawan ang pag-aayos ni Sarah sa kwintas ni Kyline. Ani Kyline, "I love you forever, big sis. Thank you for always taking care of me. I got you for life." Sinundan ito ng bonding ng dalawa sa Siargao noong buwan ng Mayo kung saan nagpasalamat si Kyline kay Sarah na masaya raw siyang nakahanap ng kapatid sa katauhan ni Sarah. Saad ni Kyline, "Grateful that I found a sister like you." Makikita naman rito ang komento ni Sarah na tugon kay Kyline na nagpaabot ng pagmamahal nito sa aktres. Ani Sarah, "I love you forever, lil sis." Samantala noong buwan ng Hunyo, si Sarah naman ang nagbahagi ng maikling video sa TikTok kung saan muli niyang nakasama si Kyline at ipinakita nila sa naturang video ang kanilang kinakain. Agosto nang huling masilayan ng publiko ang pagbabahagi ng dalawa ng larawan na nagpakita ng pagsuporta sa isa't isa, nang ibinahagi ni Sarah ang larawan ni Kyline bilang magazine cover. Saad pa nito sa caption, "That's my sis." Matapos ng sunod-sunod na mga interaksyon ng dalawa, palaisipan ang biglaang pag-unfollow nina Sarah at Kyline sa Instagram bago matapos ang buwan ng Setyembre na kaagad na napansin ng mga mapanuring mata ng mga netizens.